Hello guys, ayan na naman guys, gawa na naman tayo ng lapida guys. Inabot na naman ang gabi guys, ayun na guys oh. Dalawa na lang nabili, natira sa ano guys, yung mayroon na naman nadagdag guys, na iba na naman ang style. So ang hirap talaga ng ano guys, ito, naantok na ako guys. So, sobrang pagod guys, mag umaga hanggang hapon. Ayun guys oh, yung mata-mata ko guys oh, lumalabas na yung mga muta guys. So, oh, ano ba yan guys? So, ang hirap ng kape-kape na lang at tayo guys. Kasi wala naman, wala naman tayong kausap dito guys, para tayong tanga guys. Ayun guys, oh, ang hirap ng buhay guys. Ang hirap ng buhay.